Yan guys, stash update tayo ngayong October. Ito yung mga nabili natin o dinagdag natin nung ano to, mga siguro mga third week ng August. Yan. Start tayo dito. one thousand rounds na Dreamlight. Galing to kay Madam Rosalie Navarro. Bigat, di ko na maangat. Solid, legit na legit na Dreamlight. Tapos, ito yung pinalit natin sa two hundred rounds natin last year na uh, Phoenix Thunder. Mahal kasi ngayon eh. So, ito. Malakas din naman to for sure. five hundred rounds. Galing kay Madam Rosalie din to. Rosalie Navarro, salamat po. Ayan. Ayan, bali dalawa yung kinuha natin sa kanya. Ayan o, for sure din guys. Sana malakas yan. Ayan, ito pa. Kumuha din tayo kay Madam Rosalie ng Dragon Fortune's Fountain. Yan. Para sure na may crackling. Kasi, pero marami na lumalabas ngayon na crackling. Uh, may choice na tayo ngayon. Pero doon tayo sa sure. <laughs> Doon tayo sa Dragon. Eto, Whistle Bomb. Uh, konti lang yung binili ko guys. Kasi last year, hindi ko naman naubos. Di namin naubos dito. Pinamigay lang din namin. Ano pa ba? Ah, ito pa guys. Nakalimutan ko, sorry. Ah, uh, dali. Medyo mabigat siya. Ah, galing to kay Boss Barrett. Ah, hindi ko na ilalabas guys. Ay, kaya pala. Ayan. one thousand rounds yan guys. Diablo Sawa. Okay. one thousand rounds galing kay Boss Barrett. Ano pa ba dito? Wala na. Ayan. Yung konti lang yung dinagdag natin kasi medyo short na rin tayo sa budget. Uh, ano pa ba? Ah, ito, bago to. Star Fountain na crackling. fifty-five seconds. Nakita ko lang to sa YouTube ni Boss M J Pyro. Solid. Yan. Shopee lang din to. Sana nga fifty-five seconds nga to. <laughs> Para sulit. Mm, ito guys, recently ko lang ito nakuha. Actually kahapon lang. Pero isang buwan ko inantay ito. Yan. two inch na seven shot galing kay R B L Fireworks. Yan. Yan guys. Mabigat din.
Ano pa ba? Ito guys, hindi ko pa binubuksan. Ah, seven shots to. Na three inch Andromeda. Ayoko munang buksan kasi walang mapaglagyan pa. So ayan. Yan lang yung mga dinagdag natin mula August hanggang October. So, medyo kapos na rin tayo sa budget. Siguro kung magdadagman, magdadagdag lang tayo siguro, baka isa o dalawa na lang. So okay na ako. Again guys, thank you sa panonood ng aking vlog. Hope you like it. So please like, share, and subscribe. Salamat po.